Magandang araw po sa inyong lahat. Tamang pagposisyon ng mga salita sa English. Magbigay na po agad ako ng halimbawa. Bibisita ako lagi kay Luigi. So, para ma-English po natin ng tama yan, susundin natin itong pattern na subject plus adverb of frequency plus verb na hindi po be verb. Okay? At ito po yon. Yung number one po muna, yung subject, yung pinag-uusapan na tagagawa ng aksyon, itong ako bilang I. Tapos yung number two, adverb of frequency, lagi, always, I always. Tapos yung number three po natin, yung aksyon na ginagawa ng ating pinag-uusapan na kung saan ay lagi, lagi-laging ginagawa, bumibisita. Okay? Pag, pag ang pinag-uusapan po ay naka-first person, ang gagamitin po nating verb dito ay itong visit. Hindi po natin sasamahan ng S sa dulo na nasa loob ng parenthesis. Visit lang. Okay? I always visit. Tapos yung kay Luigi, pag in English po yan, Luigi lamang. I always visit Luigi. Bumibisita ako lagi kay Luigi. Okay po? Okay, subukan naman po natin itong third person na singular. Okay, at ito po yon, si Mario. Yan yung pinag-uusapan at gagawa ng aksyon. Yan yung subject. Napunta si Mario kadalasan sa gym. Pag in English po yan, subject po muna, si Mario. Mario. Tapos, number two, yung adverb of frequency. Ilang ulit niya ginagawa ang naturang aksyon? Kadalasan, usually. Mario usually. Tapos, sumunod ay itong napunta. Kapag po, ang ginamit po natin ay third person na singular, kailangan po isama natin yung nasa loob ng parenthesis, itong E S. Kaya magiging, yung go, magiging goes. Mario usually goes. Tapos yung sa gym, to the gym. Okay? Mario usually goes to the gym. Para sa napunta si Mario kadalasan sa gym. Okay po? Subukan naman po natin itong third person pero plural. Pag sinabi po kasing plural, mar- maramihan po yan. Tingnan nyo, itong sila, maraming tao. Okay? Pag singular po, isang tao lamang. Okay? Katulad nitong Mario, isang tao lamang. Okay? Yun po ang ibig sabihin ng plural at singular. So, subukan natin itong third person na, na kung saan ay plural. Ito naman po, nauwi sila minsan ng maaga. Nauwi sila minsan ng maaga. Kapag yan ay in English nyo po, so ito, ito po muna, itong sila, they. Tapos yung minsan, sometimes. They, sometimes. Tapos, yung nauwi po, dapat po, hindi nyo isasama yung letra na nasa loob ng parenthesis. Yun naman po, pag gumagamit kayo ng third person na naka-plural. Kaya magiging come home para sa salitang nauwi. Okay? They sometimes come home. Tapos yung nang maaga, early. They sometimes come home early. Para sa nauwi sila minsan ng maaga. Okay po? Okay, subukan naman po natin itong second person na ka o you. Okay? Na kung saan kapag second person po ang ginamit nyo, hindi po tayo nagamit nung letra na nasa parenthesis. Okay? So subukan natin. Nanunood ka lagi ng T V. Nanunood ka lagi ng T V. Kapag in English po yan, you always watch T V. Okay? Yung E S po ay ginagamit lamang sa, sa third person na singular, katulad ng he, she, o kaya itong si Mario. Pero pagdating po dito sa I hanggang dito sa they, hindi po tayo gagamit po nitong mga letra na nasa, na nasa loob ng, ng parenthesis. Okay po? So, you always watch T V. Nanonood ka lagi ng T V. Okay? Bali yung pagpuposition po ng mga salita kapag ini-English na po natin ay dito ko po ibinase sa subject plus adverb of frequency plus verb. Okay po? Kung saan po, yung verb po natin dito na sinasabi ko ay hindi po dapat be verb. Kap-, kapag sinabi po kasing be verb, gumagamit tayo ng is, am, are, was, or were. Okay? Kasi pag ginamit po natin na verb ay is, am, are, was, or were, na kung saan ay siya yung main verb. Pag sinabing main verb ay nag-iisang verb dun sa ating sentence, dapat po itong adverb of frequency natin ay nasa ikatlong posisyon. Ang ibig ko lang pong sabihin, ang mangyayari is muna bago yung always, is always. Hindi po yung always is. Hindi po, mali po yung, mali po yung always is. Ang tama po ay is always. Kaya meron po tayong pattern dito para maging tama po yung pagpuposisyon ng mga salita kapag ini-English nyo na.
Okay? So, yun po yung dapat nyong tandaan. Kasi napaka-importante. Basta pag gumamit ka ng verb na hindi be verb, tapos gagawa ka po ng ganitong klaseng English sentence, dapat po yung adverb of frequency ay nauuna dun sa verb. Kung hindi be verb ang ating ginamit. Kung hindi is, am, are, was, or were. Okay po? At saka tatandaan nyo po, ang adverb of frequency po ay maaari pong magamit kung ang ginagawa nyo pong sentence ay simple present tense. Kasi ang ibig sabihin ng simple present tense ay patungkol po yan sa, sa, sa routine. Ibig sabihin ng routine ay ang pinag-usapan po natin ay patungkol sa action kung ilang beses mo inuulit. Kasi pag sinabing routine, inuulit mo yung naturang, naturang gawain. Di ba po ba? At kapag inuulit mo yung naturang gawain, inuulit mo yung naturang aksyon. At bagay na bagay po yun sa paggamit po nitong adverbs of frequency kasi patungkol po yan sa, sa, sa ilang ulit na gagawa ang naturang aksyon. Okay po? So tatandaan nyo na, kapag gumawa po kayo ng simple present tense, maaari po kayong gumamit ng adverbs of frequency na itong always hanggang dito sa never. Okay? At ito nga pala po yung tamang pagkasunod-sunod po ng mga adverbs of frequency natin. Okay? Yung, yung lagi, tapos kadalasan, tapos malimit, tapos minsan na lang, tapos kapag may okasyon na lang, kapa, tapos bihira, tapos bihirang-bihira, tapos hindi mo talaga ginagawa kailanman. Okay po? So yan yung tamang pagkasunod-sunod. Okay? So sana natutunan nyo na po yung tamang pagpoposisyon ng mga salita kapag ini-English na, kapag may adverbs of frequency. Okay po? Maraming salamat po.